Yan o.
Oo.
Ba, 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 ba.
Laki?
Yung mga ganyang, ano, mga
Oo. Oh, sabi. Oh, balagbag. Kaya pala ang lakas. Wow!
Manoy lang sa kalam. Ano yan? Barakuda? Ay, siya.
Oh, pala lakas.
Wah.
Wow!
Oy.
Wow!
one zero.
One zero! Yeah. Woo! Tinalo ka agad, diba?
Grabe siya.
Tinalo ka agad, diba? Oh. Oh. Oh, adon. Good.
Queen fish.
Oh. Sumabit na. Good. Win.
Queen fish nga.
Win peace.
Queen fish nga, oh. Oy.
Win peace. Oh. Wow.
Ah.
Win peace, boss. Woo!
Panalo.
Tinalo na. Woo! Tinalo na. Woo!
Wow!
Yun, sinasabi.
<laughs> Pinaliguan na ako ah.
Lagi tinakaibigan ko nakatalikod ako ah.
Malaki-laki to, boss.
Ha? Hindi tayo sa reward.
Malaki-laki to.
Oo, oo, oo. Gawin mo, angat mo, angat, angat. Ay, hindi kaya kontrolin ah. Malaki yan mo ta. Yan ang sinasabi ko eh. Mahuli-huli ka lang eh. Kaya titirahin mo na ako. Kaya,
Yay, bato.
ha? Angat mo, angat. Angat lang. Huwag patagilid. Atras. Yeah. Oh, laki.
Nakabalagbag oh.
Oh! Pumunta katawan pala kayo. Woo! Lord.
Ay, reward. Katapat na nadulas.
Hindi na mabasa.
<laughs> Ah.
Reward! Ah! Weh! Inasaka!
Sulit naman boss oh. Oy.
Oh! Oh! Ay, mga kasama lang ko na kuhuli mo. Bumalik!
Hoy, hoy. Malangjo. Wee!
Yeah, reward!
Sheesh.
Reward pagyakap.
Hoy, laki niya na. Oh.
Oh! Oh! Wow! Woohoo! Boss! A reward!
Action man. Mang Kaloy. <laughs>
Woo! Uy! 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 Aroy! Kaya mabasa! <laughs>
Wee. Quick, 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 quick. Quick, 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 quick.
Hindi, no? Sabi. Ay. Wala.
Bigat.
Ay ko, malabas. Tayo ka buhat.
Uy! La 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 la. Ah.
Nakawala, boss.
Ano, diyan lang oh.
Ano mo, ano mo?
Paano hulihin yan?
Takbay mo, boss, takbay mo. Paano mo masaka? Dali, dali, habang wala mo kang ano.
<laughs> Hirap na kumain yan ah.
Takbay mo. Kaya mo, no, takbay, kaya mo. Basta.
Hayaan mo mabasa. <laughs> Huli ka. Oh, naghabulan kami dalawa. Oh. <laughs> Di ba nila mabasa? <laughs>
Ano mo, habang wala kang alam mo.
Ayos ah. Kaya,
Naghabulan pa kami ah. <laughs>
buti may swimming pool.
Buti na lang may swimming pool dyan ah. Thank you Lord. Doon oh. <laughs>
Layo ah.
Ayun, medyo ano to kasi magaan.
Wow.
Hoy.
Five zero.
five zero. Kaadikan lang talaga. Ah. Gapang. Gapang. Manoy. Oy, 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 baka madulas.
Oh, mama. Oh, ano ka?
Galing.
Oh. Bato. Makakawala ang puta.
Sayang. Uy.
Ang laki.
Yan ang last. Yan ang sulit na last. Tapos, si Action Man. Hoy.
Wow.
Panalo. Uy, laki.
Ay, ala.
Ay, ay! Ay! Ay, ay!
Woo!
Ay! Ay! Teka, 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 teka. Panalo ah.
Woo! Puta na, sabit pa. Boss!
Yan ang last.
Sinasabi ko, sinasabi ko last.
Yan ang last.
Puta na, mayroon pa palang... Woo! My goodness.
Lunok ka.
Kanina pa. Ako'y nalagot yung isa, oh.
Nalagot yung isa? Oh, panalo.
Kita mo, buti na lang, masigunda. Ay, sa bato na yung isa, boss.
Kaya, picture. Picture, picture.
Oh. Woo! Hmm, nadali ka rin. Ah, nadali boss, pag yung jig ko, ah. Masabit sa bato dyan, ah. Hmm.
Sa kalam ah.
<laughs> Mm-mm. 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 Nainis lang ako kay Bisor, antay ako ng antay na tumawag, eh. Ay ko. Kailan nakasit up na, saka tumawag.
So, eh, kung nung pumasok ka, hindi ka makahuli ng ganyan.
Oh. Kaya, oo. Sure din itong aking bagong, ano ah, may mailalagay, ah.
Yo, uwi na kami. Hindi naman kami lugi. Ayan o. Ayan si Mang Kaloy. Ayan. Ayan sa kalam. Diba? Panalo. Nakaapat din ako. Hindi na lugi. Abangan nyo sa YouTube channel. Gano'ng katarik yung dinadaanan namin. Whew! Bali, sulit naman.
Hindi ka dito pala mag-
Pinap papakahirap pa tayo ah.